thirty-one pa nga eh.
Hmm. Hello mga kamag-anak, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon nga pala ay pumunta na ako dito sa Tumana kasi itong mais namin ay pipitasin na mamayang madaling araw. So hindi na naman tayo makakapag-video ng maganda doon kasi nga madilim pa. So ayan, papasukin natin yung mais namin, papakita ko sa inyo yung itsura niya sa loob. So ayan, mag-ano muna tayo, magsusuot muna tayo ng panalukbong para hindi mangati, hindi masyadong mangati. So ayan, makikita nyo kamay ko, puro ink. Ayan, at tapos ko lang kasi mag-repair ng printer. So tara. Hey, watcha! Let's go!
Hello mga kamag-anak, ito nga pala yung mais namin na dalawang kilong Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. Bali seventy-one days na siya ngayon. At para naman po sa mga kamag-anak natin na nagtatanong ng presyo ng mais, ang primera po ay six pesos and fifty cents kada isa. Ang segunda po ay four pesos and fifty cents kada isa. Ang buraot po ay two pesos and fifty cents kada isang piraso. Para naman po sa mga kamag-anak natin dyan na nagbabalak magtanim ng mga sweet corn, itong mga dilaw na mais at ng puting mais na pangkain, eh wag po nating hayaan na damuhin yung loob ng ating maisan kasi andyan yung mga kaibigan natin daga at talaga namang kakainin nila yung mga bunga niyan. Dito naman sa case namin ay ilang piraso lang yung nakain ng daga. Gawa nung medyo madamo yung bungad nito, tapos yung unahan ay puro talbos ng kamote. Kaya meron mas silang matataguan. Ito nga pala mga kamag-anak yung kamoting talbusan sa unahan ng maisan. So sa unahan ng maisan namin, yung dalawang block na yan, may kamoting talbusan talaga. Gawa nga ng yan ay nasisilong at saka natutubig ng husto kapag ka nag-uulan, kaya hindi namin tinatamnan ng mais. So eto na nga mga kamag-anak, three A M na at gumising na tayo para mag-ready dahil mag-harvest na tayo ng mais. So tara! Pagkatapos na pagkatapos ko nga mga kamag-anak na magkape, ay dumiretso agad ako dito sa Tumana para mapakita sa inyo yung pag-harvest ng aming mais. Antok na antok pa nga ako dito mga kamag-anak, pero kailangan bumangon kasi wala na naman tayong i-vlog ngayong araw. Medyo matagal na rin ako hindi nakakapag-vlog ng pag-harvest, gawa nga nung minsan natatapat na pagka pumipitas ay wala ako, kundi ako may schedule ng repair ng printer, may deliver o kaya nasa Manila ako. Kaya naman ngayon kahit sobrang antok pa ako, talaga naman nag-alam na nag-alam ako. Dito nga mga kamag-anak ay nilibot ko lahat ng pinaghakutan ng kariton, yung mga buntunan para makuha natin yung mga naiwan. Siyempre sayang yan. Tsaka yung mga pinagpitasan ng mga mamimitas, kinuha natin yung mga naiwan sa puno. Dahil nga dumapa yung mais namin mga kamag-anak nung umulan ng malakas, eh, expected na natin na mahirap itong pitasin at syempre merong mga nakabuwal na mais na hindi nakukuha yung bunga. Kung kaya naman yan yung mga tiningnan natin at syempre, ayan, marami tayong na-recover na bunga ng mais na naiwan ng mga mamimitas.
Yuki! Love, love! <laughs>
Eto nga pala mga kamag-anak yung aso namin si Yuki na tinataguan pa namin kapag kalulusong kami sa Tumana kasi nga lagi siyang sumasama. O, dito nga mga kamag-anak ay dumating yung kapatid ko at tinulungan silang mamitas. Bale siya nga rin pala yung nag-alaga ng mais na to. Tulad nga nung sinabi ko nung nakaraang vlog mga kamag-anak ay mamimitas uli ako ng mais kapag kainani yung mais namin. Buhat nga kasi nung mag-college ako mga kamag-anak at makapagtrabaho sa Metro Manila ay hindi na ako nakapamitas ng mais. Kung hindi nyo nga natatanong mga kamag-anak eh nung kapanahunan ko nung araw nung kabataan ko nung namimitas pa ako ng mais nung high school ako eh, nako, eh masyasya do tuling ko noon. Nasa kalahati pa lang yung kasama ko eh, nakatagpos na ako, dala ko pa yung isa niya noon. Oo, tatlong tudling dala ko, kanya isa lang.
Gago!
Partner-partner kasi yan mga kamag-anak. Kumbaga yung isang buntunan na yan, apat na tudling yung magkakasama dyan. So dalawa kayong mamimitas dyan, tapos pagsasamahin nyo yung mga napitas nyo dyan sa bunton. So bali isang sadsad nyo, apat. Kapag namimitas kami dito mga kamag-anak, yung unang tudling dyan sa malapit sa bunton, binubuwal namin. Hinahawi namin yan para yung mais kita mula umpisa ng taniman hanggang pinakadulo, kita mo lahat ng mais. So tsaka para ginhawa yung mga hahakot, yung mga mangangariton. Sa ibang lugar naman mga kamag-anak, nakikita ko pagka pipitas sila ay binabali lang nila yung bagaso sa gitna. So kanya-kanya naman yan mga kamag-anak. Wala namang problema doon. Ang mahalaga ay makuha natin yung mais.
Mark Ero Santiago, shout out sa'yo.
Ayo. <laughs> Yun, hello, what's up mga kamag-anak? Ayan, umaga na, magkakakita na tayo. So, napakadilim kasi kanina, alas tres kami nagsimula. So, hindi makita sa video. So, ayan, maliwanag na. So, tara. Time check tayo mga kamag-anak, five forty A M na.
Ito na nga mga kamag-anak yung huling dalawang kariton dito sa dulo at ang naiwan na lang ay yung mga nasa gilid.
Time check mga kamag-anak, six fourteen A M na. So ayan, na may hakutin pa tayo, siguro mga tatlong kariton pa. So pagkayari nito, tsaka pa lang tayo aahon kasi walang ibang nagbabantay dito. So antayin ko muna matapos bago tayo umahon dun sa may ponduhan. So hindi ko alam kung aabutan ko pa yung tinorin doon tsaka yung bilangin. So kung may abutan man ako, possible ito na lang mga huling kariton. So antayin ko lang ito matapos, tapos aakyat na tayo doon mamaya.
So ito na nga tayo mga kamag-anak sa ponduhan. Itong nakikita nyo malaking tumpok na to, ito yung primera. So yan yung six pesos and fifty cents ang kada isa. Pero syempre mga kamag-anak, kapag bibili ka rito sa ponduhan o aamot ka rito, eh hindi naman yan ibebenta sa'yo ng six fifty rin. So karaniwan dyan seven fifty, seven pesos and fifty centavos. So ganyan lang ang halaga ng mais mga kamag-anak kapag hilaw. Sayang nga lang at hindi kami natapat sa nine pesos kada isang piraso. Maganda-gandang presyo yun. So isipin nyo mga kamag-anak, ano, ganyan lang yung bilihan ngayon dito, six fifty and seven fifty. Pero kapag kaya binenta sa market ng luto na, ang presyo niyan twenty, twenty-five hanggang thirty. Isipin nyo yun, wala silang ginamit na pataba, hindi sila nag-alaga ng seventy-five days, hindi sila nag-spray, nagpatubig. Ang magiging puhunan lang nila, bibilin lang nila yan doon sa presyo, tapos kikita na sila ng mas malaki pa sa kinikita ng mga farmers. Sa totoo lang, ano, kung meron lang bibili ng isang truck na nilagang mais, ba't hindi namin ilaga lahat yan para malaki kitain namin? Yung nakatumpok na to sa una mga kamag-anak ay ito yung mga hinakot ng mga mangangariton. So ang ginagawa namin dyan mga kamag-anak ay klinaklase namin yan, ihinihiwalay namin yung primera, segunda, tsaka buraot. So klinaklase yan depende sa laki ng mais. Sa pagkaklase ng mais mga kamag-anak ay hindi pwede yung makikita mo lang malaki, ihahagis mo na agad sa primera. May mga times na meron niyang butas, merong kapak, o kaya may mga kain ng daga. So pagka-reject, so syempre i-reject natin yan. Syempre kapag pinaikot namin yung mais mga kamag-anak, tapos tiningan namin sa balat, tapos nakapakapa namin, eh malalaman na namin yan kung good o hindi. Lalo na pagka mga kapak, may side dyan na pagka malambot, ibig sabihin walang laman yung tapat na yon. So yun yung tinatawag na kapak. May laman yung ibang part, yung ibang part wala. Dito naman nga ako pumesto mga kamag-anak sa pagbibilang ng primera. Kada isang kamay namin dyan mga kamag-anak ay hahawak kami ng limang pirasong mais, tapos may kapartner akong isa, bali dalawa kami. So kada lagay namin dyan ay sampu. So magbibilang kami ng isang daang kamay na mais. Sa makatuwid mga kamag-anak, yun ay isang libo. Tig five hundred kaming dalawa nung partner ko. Pero hindi yun matatapos doon kasi kada bibili ka ng sampung pirasong mais ay may pasobrang isa. Kaya sa isang libo mga kamag-anak ay may pasobrang isang daang piraso. So bali ang bibilangin namin ay one hundred ten kamay lahat. Bali lalabas yon mga kamag-anak na one thousand one hundred piraso. Pero ang resibo nun mga kamag-anak ay isang libong piraso lang. Yung isang libo na yon, yun lang yung babayaran sa'yo mga kamag-anak. So halimbawa, nakakuha yung mais mo ng ten thousand piraso, ibig sabihin eleven thousand lahat yun. Kumbaga ten thousand lang yung babayaran sa'yo, yung isang libo pa sobra. Pero hindi naman yun napupunta sa mga buyer na nagdi-dispose ng mais. Kumbaga yun, mapupunta na yon sa mga bumibili. So halimbawa, yung maglalaga, bibili ng isang daan, may sobra yung sampu. Sa kanila napupunta yung sampu na yun. Hindi rin yung pababayaran ng mga nagbebenta sa market. Sa madaling sabi mga kamag-anak, ang makikinabang ng mga pasobra na yon ay yung mga buyer na mga nagtitingin ng mais. Ayun nga, tulad nga ng sabi ko, yung mga naglalaga, yung mga nagbebenta ng per kilo, yun. So sa mga kamag-anak, sa mga kamais natin dyan, sa mga ka-farmers natin na nagtatanim ng hybrid na mais, yung ginagamit sa feeds, pagkain ng baboy na magtatanim ng ganitong sweet corn. So sinabi ko yung mga yan para aware kayo mga kamag-anak at hindi kayo mabigla. Mapabilangan yan, mapapakyawan, parehas lang yan na may palyo na may pasobra. So yun lang mga kamag-anak, sa mga followers natin dyan, nagpapasalamat ako sa inyo, sa mga nakakanood po nito. Sana po suportahan nyo po yung aking munting page. Sana po i-follow nyo po, like, then share nyo na rin po yung mga video natin mga kamag-anak. Maraming maraming salamat po sa inyo.
After nga nilang maikarga sa elf mga kamag-anak yung mais ay nagsikain na muna sila.
Mga kamag-anak, ito nga pala yung pinagbila ng aming dalawang kilong mais na Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. So, yung primerang nakuha ng dalawang kilo ay seven two. seven two piraso times six pesos and fifty cents equals forty-six thousand eight hundred. So, yung segunda niya, yung pangalawang malaki, isang libong piraso times four pesos and fifty cents, four five. Yung buraot, yung tersera, three seventy times two point five, nine twenty-five. So, ang kabuuang pinagbilan niya ay fifty-two thousand two hundred twenty-five pesos. <clears throat> So, sabihin natin ang puhunan niyan ay nasa twenty. So, yung natira, yun yung kinita. Tapos, leles na lang yung gasto sa pitas ng tao at kariton. Dito yan sa presyo na to mga kamag-anak. So, imagine nyo mga kamag-anak kung umani kami ng presyo nung nakaraan, nung hindi pa bumababa. <clears throat> Kung umabot kami sa presyo nung nakaraan na nine pesos ang isang piraso. So, ayan. Magiging eighty-seven thousand yan. Pagbibilan ng ninety-six thousand, yung dalawang kilo lang, ano? Aabutin ng ninety-six thousand yung dalawang kilong buto lang ng mais sa gantong halaga, nine seven five. So, ang laki kasi nung binaba mga kamag-anak kung makikita nyo. So, kung tutusin mga kamag-anak, kung natapat tayo dun sa nine seven five, so ayan, dahil bumaba, nawalan tayo ng ganto kalaki. So anyway, ganun pa man, hindi naman yan nalugi, kumita pa rin. So ganun talaga mga kamag-anak sa paghahalaman. Yung pag-ani natin, hindi namin, hindi natin masasabi kung mahal o mura.
Ayun, at shoutout po kay Sir Honest Goat Farm.